top 5 pinakamurang big bike sa Pilipinas. Long drive sa expressway, mukhang malayo pa kung maliit ang motor mo. Relax lang, itong top 5 cheapest big bikes na hindi lang astig. Swak pa sa paket Number 5, CF Moto 300 SR. Sporty at feeling expressway ready. Sa alagang 165,000 pesos. Number 4, Dominar 400 UG V2. Para sa mahilig sa long rides, comfort at performance ang inaalok nito. Presyo niya, 208,900 lang. Number 3, Motorstar Cafe 400. Retro style, single cylinder na performance at 140,000 pesos lang. Number 2, CF Moto NK 400. Naked bike na bongga, matikas, presyong pangbito sa mall. 248,000 at number 1, Kawasaki Ninja 400. Ang tunay na entry level sport bike, kilala sa reliability at racing DNA. Presyo 340,900 pesos nang like at follow for more motor hacks o baka gusto mo ng Ducati. Good luck sa utang, idol.